Puntahan natin ang ate kong umiiyak.
Ha?
<laughs> Yan, iyak ng iyak.
<laughs> Hi! Hello!
Oh, iyak ng iyak. Ay, namiss niya daw yung asawa niya. <laughs> Ayan, sabi ko kasi kanina, kumuha lang ako ng tubig. Pagtingin ko, pugtong-pugto yung mata, oh. <laughs> Ganda ba ate ko? Mga ka-viewers, ganda ba ate ko?
Siyempre.
Mas maganda ako, di ba? <laughs> Ate ko, may sakit yan.
Binaba, binabawi, ah.
Ah, may sakit yan na ano, hipa. Ako, wala kahit ano. Ah, may nakita ba kayo kahit ano? Tingnan mo yung ate ko, oh. Oh. Diba? <laughs> Wala. Kawawa si madam. Wala pala si madam eh. Ay, ano palang niluluto mo, Ten?
Ay, wala pa.
Ano bang nandito?
Hindi ko pa sinalang, hinugasan ko lang.
Ayan, magluluto nga pala ang ate ko ng bangus. Wala daw kangkong sa Pilipinas.
Ano yan, asiman?
Konti. Wala daw kangkong, te.
Wala.
Ewan ko kung hindi lang nahanap. Yung inutusan kong mamalingki, hindi naghanap ng kangkong.
Hindi, minsan.
Pero ang sabi niya, wala daw kangkong ngayon.
Minsan din kasi. Minsan din kasi talaga wala eh.
Oh, ayos na walang kangkong. Ayan na nga, bye-bye. Nakichika-chika lang ako sa ate ko. Viewers, dumating na si ice cream. Ayan, hapon na. Ngayon lang dumating si ice cream. three four. three thousand four hundred yung babayaran natin. Magsi six na mga ka-viewers. Grabe siya, oh. Teka lang, babayaran na natin kasi kailangan ko siyang mailagay kaagad sa freezer. Kasi nga, baka matunaw.
Yung number daw sa gilid, picturean. Alin ba doon? Nasaan ba?
Dito, te.
Saan?
Dito sa kabila. Sige, mamaya na ako na. Hawakan mo lang yan.
O, bilisan mo kay pinapapicturean.
three, ano, three, four.
Oh.
three, four. Te, kailangan ko ng tulong mo. Magtagabukas. Kasi baka biglang mag, ano, baka mamaya saan-saan pa siya nanggaling, baka matunaw. Teka, magbabayad muna tayo mga ka-viewers. So, one, two, three, four. Ayan, three, four, sakto. Tulungan mo ako.
Bakit?
Mag-open-open kasi baka mamaya hapon na, madami niyang pinagdaanan.
Ano open?
Eh, pag-display ba? Tunaw na.
Hindi, dito. Hindi, alam ko po ito, ma'am. Kaya hindi po ako na, ano.
Okay. Tingnan natin.
Sige po, ma'am. Double check niyo. Kaya, ma'am, madali po talaga ma-expose yan.
O, kaya nga, kaya nga ito yung ini-alan, oh.
Manipis po kasi yung black.
Kaya ito yung iniingatan ko eh.
Manipis po yung box niyan eh.
Ito yung pinakaingatan ko dito sa ice cream kasi nga ang bilis niya. Kaya nag-aalala ako lagi.
Opo. Pero yan lang naman pong item na yan, yung iba hindi na.
Oo, kaya ito inuuna ko. Bebe, tabi, dali. Kasi mayroon tayong mabilis matunaw. Yung pearl.
Kala ko pansit canton. Ramen nga ako today.
Paloloko-loko, busy ang person. Anong ramen?
Ramen. Yung manghang.
Ilan?
Yan lang.
Ano pa?
Wala pa siyang sili dyan. Tsaka, ayan, ano yan? Tsaka, ay, hindi, may itlog ako eh.
Itlog ka?
Dito, sir. <laughs>
<laughs> one sixty tsaka sixteen. one seventy-six. one seventy-six. two, two. Milk. Saan na yung akin? Konting. Milk is milk is.
Ano yan?
Hmm, dapat buksan mo na kasi lahat para mabilis. Ito na, oh. Hello.
Eh, malayo atang pinagdaanan nito eh.
Hello.
Titigas naman yan pag ilagay mo.
Kaso iba na yung forma. Oh. Ito, mamaya. Mm. My God, tunaw. Ano, lalagay pa ako. Mm. Kanina ko pa ito in-order umaga. Ngayon lang dumating. Tapos mga tunaw pa. Kunin mo nga yung ano, te. Hawakan mo nga yung camera. Tutok mo nga ako dito.
Ito, dito.
Ayun o, bukas yun eh. Dito lang, anuin mo dito. Diyan ka sa may itlog.
Oh, tingnan, ting, ting, ano yun mo? Ay, ganon?
<laughs> Bukas yan. Doon ka sa may itlog.
Eh, ituto ko sa'yo? O, ba't nakikita ko itsura ko?
Eh, iharap mo dito.
Ayan o, oh, ganon mo.
O, iharap mo nga dito.
Ganon?
Yan.
Ah, nakikita ka ba?
Ganun na ganun. Ah, ay, baba mo pa. Yan, para maiba-iba naman. Sa gitna mo. Yan. Para iba-ibang ano. O, ikutan mo.
Mm, ikot, ikot nga, ikot.
Ikot-ikot ka. Ikot ka, likod. Hanggang dito ka naman sa kabila.
Ano ba yan? Ano ba yan? Mm, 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 mm.
Kunwari, nag-aano ka.
Ayusin mo yung trabaho mo bilang camera. <laughs> Ayusin mo nga yung trabaho mo, Luningning.
Ano ba yan?
Ayun.
Ako'y pinahihirapan.
<laughs> Ayusin mo. Kasi alam mo nagkaroon ka ng kapatid na artista.
Uh, ang hirap magkaroon ng kapatid na artista talaga.
<laughs> Ayusin mo kasi.
Hmm. Bilisan mo kasi hindi pa bagal-bagal.
<laughs> O, ibalik mo doon, tapos mag-open ka ulit. Ganun lang.
Ano ba yan?
Kasi, marunong eh.
Hmm.
Side, side mo papunta rin. Doon mo ilagay. Ba't dyan? Sa puwet ko. Doon sa kanina.
Ah, ayun. Hmm. Hindi ako ang nakikita.
O, di, side mo dito.
Pabili nga po. Kopiko Brown nga.
Ha?
Kopiko Brown.
Hindi ka naman nakikita eh. Ayun oh.
Hayaan mo na.
Ayun, nakikita ka.
Okay lang yun.
Nakikita ka.
Teka lang, be, ha? Coffee ko brown, be? Okay.
Ano, bubuksan ko na ito lahat?
Oo, buksan mo na lahat. So, ayan, diba? Sabi ko sa inyo, pawis eh. Pawis ang kapalit ng bagong ligo. <laughs> Bakit kanina pa ako pinapawisan? What's this? Ah, ito yung anak ko. May kakainin ako.
Eh, ba't ang liit, oh. Ano, ba't ganito, be?
Ate, fifty po yun.
Alin?
Ayun, oh.
Ayaw, maliit talaga yan.
Wala ka lang pang ano ito, pasobra, pangkain.
Hmm?
Wala man lang pasobra pangkain. Ito, masarap, oh.
Ano masarap-sarap dyan?
Ay, masarap.
Ay, ang galing.
Magkano, magkano isa nito? Kaya bibili ako mamaya.
Saan?
Ito.
Ito ang kakailang kainan.
Ito, oh.
Ay, oo.
Ay, masarap.
Oo, may bumibili!
Ano?
Ano pa, be?
fifty po yun.
Ha?
fifty daw yun.
Tingnan mo ako may fifty dyan.
Dito, ito.
O, lag, anuhan mo ng thirty.
thirty.
Sobrehan mo ng thirty. Ayan, ito ang kainin mamaya kasi maglalagay tayo ulit doon. Bago, ang ganda. Yes.
Magkano yung isa nung pinakita ko sa'yo?
twenty-two.
Ay, grabe ah. Hindi masarap, bibili ako.
Oo. twenty-two yun. Huwag kang ano.
Kaya
Ano, ano ako na. <laughs> Kaya mo na. Okay lang yan. Bantay ka dito. Bantay ka muna saglit para matapos ko to. Ay, hindi pala ako dito kita. Sige, hawakan mo na lang yung camera.
Kita.
I-ano-ano mo na lang. Hindi na lang oras. Huwag ka sa may itlog.
Ano ba yung kukunin ko?
Nor.
Baboy naman to.
<laughs> Oh, bigyan mo, may tao.
Hmm, hindi nagsasalita eh.
<laughs> May bumibili.
Sayang.
Pawis ko, oh, tagaktak na, oh. Diba yan sinasabi ko eh. Tagaktak na si Pawis. Ouch! Si Pawis ay tagaktak. O, diba? Alanganin kasi dumating. Gabi na. Alam na matao pag gabi eh. Alanganin sa oras dumating. Ah, gusto mo kumain ng ice cream? Mamaya. Kasi kailangan ko ang balot nito eh. Wala sa ano eh. Kailangan ko yung yung ano, wala, wala sa banner. Merong bago sila na wala sa banner. Gagamitin ko ulit yung lagayan.
Ano natin
Bro, kukain na eh. Okay lang yun? Mamaya. Tapos ko. Yun, oh. Kasi kailangan ko maka six box, may free ng sampu. Sampung pirasong. Sampung pirasong pearl. Ito yung bago, oh. Oh, ay, ay, hindi. Ako magbubukas pa there. Ako. Okay na ako. Kasi ano, ako, ako kasi kailangan malinis makuha kasi i-display ko siya doon. Ayan. Ayan. Hugasan ko to. Ayan, o diba, tulo pawis. Ito kasing ice cream na to, bago. So, wala sa banner. So, ang gagawin ko, ayan, pinakain ko sa mister ko. Tapos, huhugasan ko siya. Tapos, ididikit ko dun sa banner. O, diba mga ka-viewers?
Kala ko, kala ko pa naman eh, natira na ko ng makain eh.
May <laughs> kinain na ng asawa ko. Sorry ka po.
Yan.
Sorry ka, Madam Luni. O, diba? Huhugasan ko siya. Tapos, papatuyuin natin. Ayan, may isa pa nga ako dito. Ayan, o, may isa pa nga ako dito. Pero meron na ako niyan doon. So, ito lang. So, wag ka na. Depende na lang pag natanggal doon. Mamaya, pag natuyo-tuyo, di-display na natin doon. O, diba? Tabi lang to dito, te. Baka matanggal yan doon. Ayan na nga. Bye-bye. Ayan, tulo-tulo na yung pawis ko. Tagal matanggal ang lipstick ko kasi nga, hindi siya basta-basta. <laughs> Bye-bye!